Ang cardiologist po, meron tayong 14 na kakaibang senyales na sakit sa puso pala. Okay? Ito, minsan hindi mo aakalain ano connection nitong nakita natin sa katawan. Pero, merong chance na sakit sa puso. Tingnan nyo, ha? 1 to 14 to. Number 1, yung mga may sleep up niya, yung malakas kumilik. Okay? merong paghilik na normal lang pero meron po yung talagang malakas humilik tapos pag titingnan niyo yung tao habang natutulog hihilik siya ng malakas tapos may pause may panahon na hindi siya hihinga tapos pag hindi siya huminga ng 30 seconds 40 seconds biglang biglang parang magigising hihingali na naman hihilik na naman pag ganun po possible possibly sleep apnea yon at bumabagsak yung oxygen sa katawan. Yung mga tao may sleep apnea, tumataas ang blood pressure, nagkakaroon ng sakit sa puso, high risk for stroke, at nagloloko yung tibok ng puso. So, ang mga sleep apnea, maraming epekto sa katawan, stroke, sa utak, pero kasama ang sakit sa puso. So, tingnan nyo yung kaibigan nyo kung malakas sa humilik. Lalo na kung overweight at malaki yung leeg nila. <coughs> Next, ito po, kakaibang sintomas. May yellow-orange na mga rashes. Minsan dito sa kamay, sa siko, at minsan na sa mata. Ibig sabihin po niyan, mataas ang cholesterol or triglyceride ninyo. Ganyan po itsura niya. Oh. Marami ako nakikita ganitong pasyente. Eh. Yung iba, hindi naman matatanggal to Nilalagyan na lang ng makeup. Pag chinek mo yung cholesterol nila, ang taas. O, ganito po yung tsura. Ito, ito, medyo maliit pa. oh Ayan, Sa ibabaw ng, Ito, marami na. O. Santelasma cholesterol. So, pag meron kayong ganito, uh, may chance. Siyempre, di ba, mataas ang cholesterol, pwede magbara sa puso. Dagdag ko na rin, kasama ko na rin sa number 2 ito, hindi siya butlig-butlig. Tingnan niyo po yung mata ninyo. Ang mata ninyo, merong bilog na kulay puti. Okay? Pag bata pa kayo, wala yan dapat. Pero pag nagiging senior, medyo nagkakaroon yan. Ngayon, kung hindi pa kayo senior citizen at bumilog na tong arco na to, yan, pabilog. Tawag po dito, arco senilis high cholesterol sign. Pa-check nyo rin yung cholesterol nyo. Isabihin eh, baka Uh, tumataas din yung risk nyo ng mataas cholesterol at sakit sa puso in the future. Number 3, ito, hindi alam ng kababayan natin. Grip strength, nakita nila, very important. Tinetesting yan, gaano kalakas ang grip ng isang tao. Pag mahina ang grip ng tao, nakita nila, mas malaki ang chance na nagkakaroon ng mga sakit. Mas mahina ang, pa ang muscle, mas nagkakasakit mas nagkaka heart problem. So ano gagawin natin mag-exercise tayo para lumakas. Oh, makakatulong 'yon para lumakas konti. Pero basically, pag mahina ang grip, ipa-check na rin baka mahina rin ang puso. Number 4. Oh, kakaibang sintomas. Malayo na 'to sa puso, oh, sa tenga. May earlobe crease. May earlobe crease na ba ako? You Normally, pag bata pa, wala ka pang earlobe crease. Pag tumatanda, nagkaka-earlobe crease. Parang nababawasan ng fat yung tenga, kaya nagkaka-crease. Pag may earlobe crease, napansin to ng mga cardiologists na mas malaki chance, mataas ang cholesterol may sakit sa puso. Okay? So, yan ang mga symptoms. Tulad na sinabi ko, sign of a heart attack o isa mata, santelasma, yellow deposit, tapos earlobe crease. Tunay po to Check nyo. Number 5. Kung laging nahihilo, medyo light-headed, dumidilim ang paningin, o muntik himatayin. okay? Pag ganito ang sintomas, kaming mga cardiologist iniisip agad namin, nagloko yung puso, mahina ang puso, o may abnormal na tibok ang puso. Heart failure, abnormal rhythm, aritme. Yan ang ko-consider. Pinapa 2D echo, pinapa Holter monitor. So possible sign 'yan ng heart disease. Yan po. Heart disease symptom kasali ang dizziness. Yung mga kinakwento ko po sa inyo na 14 symptoms, kakaiba 'to ah. Hindi ko sinama yung usual sign ng sakit sa puso. Siyempre, masakit ang dibdib, nadadaganan, parang may nakadagang elepante. 'Yun talaga sakit sa puso iniisip natin. Itong mga tinuturo ko yung mga kakaiba. Number 6 impotence. Diba? Sabihin nyo, Dok, ano connection ng impotence? Pag ang lalaki ay uh, hindi na tumitigas si Manoy, meron ng erectile dysfunction, ibig sabihin, may problema doon sa ugat, doon sa arteries niya, sa ari ng lalaki. So, pag may problema doon sa arteries doon, doon sa private part, malamang may problema din sa arteries, sa puso, sa utak, sa buong katawan. Magkakasama kasi yan. Eh. Kaya nga cardiovascular system. Okay. So, pag impotent, malamang may diabetes, malamang mataas ang kolesterol, malamang meron ng konting bara sa puso. Ito po, orthop niya tawag dito. Nahihirapan huminga pag nakahiga. May tao hindi makakahiga ng flat. Sasabihin nila, nalulunod ako, parang nalulunod. Kailangan ko tatlong unan o yung iba natutulog nakaupo. Pag yan ang symptom, sign niya ng may tubig sa baga may pulmonary congestion, pulmonary edema, congestive heart failure, yan ang pinakasimto. Hindi makahiga ng flat na lulunod. So, pag hindi kayo maka-flat or top niya yan, sign niya ng heart failure. Pag hirap lang huminga, pwede rin naman sakit sa puso, pero pwede rin namang nervyos o pwede hika, marami ibang cause. Number eight, sasabihin mo, Doc, bleeding gums. Ano connection ng gums sa puso? malaki ang connection ng gums sa puso. Ayon sa pag-aaral, basta healthy ang ipin, healthy ang gums, mas mahaba ang buhay, mas hindi nang kakasakit sa puso. Pag ang gums may bacteria, may dental caries, marami hindi nagtutoothbrush, nakita nyo ah. infected gums, gum disease is now linked to heart disease. Ano? yung infection no, connected to heart disease oh, pwede pumunta sa puso pwede mamaga yung puso eh, no? from the gums pupunta merong nga tinatawag na infective endocarditis eh. mga infection mula sa bibig na mamaga dito pati puso gumagaya na mamaga din kaya nga napakahalaga pupunta sa dentista magtoothbrush, toothbrush magpo-floss, laging malinis ang bibig kasi ang daming bacteria dyan. di ba? Ang daming may bad breath, daming bacteria. Eh dugo 'yan eh, connected 'yan sa mga ugat-ugat natin. So pag 'yung bacteria niyan, 'yan ang entry point niya papasok siya sa dugo. 'Yung bacteria dito pasok sa dugo, pupunta sa puso, pupunta sa ibang parts, di ba? Kaya gum disease, kailangan malinis ang ipin. Skin color change, 'yung bigla nagbo-blue, o oh, di ba? Dapat pag may oxygen tayo, yan, oh, hindi dapat maputla, dapat pink ang kamay. So, pag bigla nagbo-blue, blue baby yan. Pwede ka may congenital heart disease, di ba? Meron din mga autoimmune disease, mga rheumatoid arthritis. Pero pag yung nagbo lagi, congenital heart disease. And blue fingernails, heart failure. Pag bagsak ang oxygen, bagsak ang blood pressure, yun, nagbo nagkukulang. Hindi lang sakit sa puso, pwede rin sakit sa baga. Puso at baga, bumabab pag may sira ang puso, may sira ang baga, bumabagsak ang oxygen, nag, uh, yung kamay. Okay? Ito po, merong ma velvety patch, parang nagda-dark, o nagiging brown, o gray, o medyo maitim-itim ang leeg. Yan, you no? Know, merong thick spots, parang kumakapal yung balat, sa leeg, sa kilikili, sa singit, sa siko, ayano, very. Ano tawag dyan? Acanthosis nigricansian. Eh. Sign to ng diabetes, sign din ng uh, metabolic syndrome. Basta overweight, may diabetes, prone magkaroon ng sakit sa puso. Magkakasama po kasi sila lahat. Ang tawag dyan, syndrome X or metabolic syndrome may may diabetes, magkapatid diyan sa may high blood, connected din mataas ang cholesterol pati sakit sa puso, magkakasama sila lahat. Plus overweight. 11, alam niya naman siguro to, sign din to ng possible sign of heart disease manas, di ba? Ito, sobrang manas siya. Mild manas, severe manas. So, pwedeng heart failure, hindi maganda circulation sa paa, pwedeng kidneys din, kidney failure, pwedeng liver failure, pwede rin lagi lang nakatayo dependent edema. Pero possible rin na isang cause dito ng manas ay sakit sa puso. Sobrang pagod. Yung parang exhausted, very drained. Yung parang hinang-hina, hapong-hapo, pagod na pagod. Mahina yung pumping ng puso. Possible yun. Pwedeng heart failure. Pero pwede rin naman yung pagod dahil anemic ka, pwedeng depress kulang sa oxygen o pwede may ibang sakit. Number 13 yung tinuturo ko lagi clubbing of the fingers ito. Kumakapal yung ito normal na may butas. Ito abnormal, dumikit na siya. Sabihin kumakapal yung balat dito at uh, lumalabas yung fingernails, yung kuko. Bakit nangyayari? Kulang sa oxygen. Pagkulang tayo ng oxygen ng matagal na panahon, nagiging clubbing ang fingers, ganyan ang nangyayari. Kaya pag ginanyan mo daliri mo, wala ng butas. Low oxygen due to congenital heart disease. Pwede rin sakit sa baga, COPD, emphysema, na matagal na may sira yung baga, kulang sa oxygen. nagka din siya. 14. Lastly, may itim-itim sa ilalim ng kuko. Okay? Maraming possibilities to. Pwedeng skin cancer, tinuturo ko melanoma, kung mukhang bilog. Sa diabetes, nakikita. Pero nakikita din to sa infective endocarditis. Infection sa valvula sa puso. Pag yung valve ng puso, aortic valve, mitral valve, nagkaroon ng infection, malay mo, galing sa ipin, kung may bakterya, pumunta doon. Pag nag-infect yun, minsan may ah uh, parang na dislodge natatanggal ng maliliit na mga particles tuloy-tuloy, di ba? Lumalabas yan dito, nagbabara sa, daliri. So, pa nagbara, little dots of blood trapped under your nails. So, parang dugo siya. Nagbara dito nagdugo So, tingnan mo yung mga natin. Delikado po yun. Pinapakinggan yung puso kung may heart murmur. Okay? So, yan po ang mga 14 signs na kailangan natin bantayan. Kakaibang sintomas, hindi nyo ito mapapansin pero konektado pala. Posibleng konektado pala sa puso. Pacheck po kayo sa inyong cardiologist. God bless.